Meron tayong priority na aayusin pagising pa lang natin sa umaga. Yung tinatawag na state. So, sa state, tatlo siya. So, sa mental state, sa emotional state, and sa physical state. So, ako, ang ginagawa ko personally, para maging okay ako mentally, positive ang umaga ko, ang gising ko, drop the phone muna ako. So, pag gising ko, upo muna, tapos nagpe-pray. Nagpapasalamat sa mga bagay na meron ako. Kumbaga, nagpasalamat ako na nakakakita pa ako, nakakahinga, nakapagsalita, at buo pa yung kamay at paa natin. And then, after kong magpasalamat, doon na ako tatayo. Kasi okay na yung pakiramdam ko, okay na ako emotionally. Kasi, syempre, kailangan natin uminom ng tubig. Tapos, sinamahan ko yan ng Moringa eye roots and leaves and coffee. So, ngayon, pag okay na yung nararamdaman mo, okay ka na emotionally. Di ba ang sarap gumalaw? Ang sarap gawin yung mga dapat mong gawin. Kasi ang ginagawa ko din personally, guys, is naglilinis ako ng bed ko, ng higaan ko. And then, after that, syempre, naglilinis ako sa sa bakuran, dito sa paligid. Kasi ang sarap sa feeling na nagawa mo yung dapat mong gawin. Especially kung may trabaho ka, tapos nagbi-business ka, tapos nag-alaga ka ng anak mo, naghatid ka sa school, di ba? Ang sarap gawin yung dapat gawin. Kasi pag nagawa mo siya, ang ganda ng araw mo. So you have to make sure okay ka pagising mo sa umaga.